Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga S S S pensioners dito sa ating bansa. Alam niyo po ba na maaari na kayong makapag-apply ng inyong pension loan sa madaling paraan na lamang? Paano nga ba ito? Ating alamin, ang balitang ito ay nakalap sa Facebook page ng S S S. Alam niyo po ba na maaari na kayong makapag-loan ng inyong pensyon online? Kung kayo po ay isang retiree pensioners na mayroong my dot S S S account sa S S S website, eighty-five years old pababa sa huling buwan ng termino ng loan, walang kaltas na monthly pension o existing advance pension sa ilalim ng S S S Calamity Loan Assistance Package. Regular na tumatanggap ng monthly pension at ang status ng pension ay active at may valid na disbursement account na naka-enroll sa Disbursement Account Enrollment Module.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!